Actually, ang schedule ng Office of the Vice President sa Senate ay Lunes, sa Monday.
OVP. Ah, sa Monday, oho.
Oh, pero nagpadala sila ng sulat na hindi makaka-attend si Vice President Sara.
VP. Ah.
Oho.
So, by tradition, ang Senate, dito sa Senado, ang head of office ang nagprepresenta ng budget nila.
Budget, iyo.
Mhm.
O, kaya nakipag-coordinate kami sa Office of the Vice President na kung kailan libre ang Vice President para ipresenta yung kanilang budget.
Paano ho yun? 'Pag gano'n?
At ito ginagawa namin sa lahat ng agencies. In fact, today lang nakuha ko yung letter ng DOST. Yung DOST naman dapat Wednesday.
Oho. Mhm.
Pero nagpadala sa amin ng letter si Secretary Solidum na hindi rin siya makakapunta.
Mhm.
Kaya sabi namin sa kanila, kailan ba sila pwede? Dahil by tradition, yung head of agency ang nagpe-present ng kanilang budget.
Ah, okey.
Paano ano, hypothetical question lang, Senator, 'no. Paano kapagka hindi nagtugma yung mga schedule at hindi nakapunta yung mga principal dun sa mga budget deliberation na 'yan? What will happen to their budget?
Well, Raul, meron naman tayong 2 buwan, no?
Made-delay ba?
Until end of October pa ang budget. So I'm sure makakahanap kahit na Sabado, Linggo.
Mhm.
Ah, okey.
Pwede naman. Actually, hindi ginagawa Friday, Saturday, Sunday, no? Alam naman niyo hanggang Thursday lang kami.
Mhm. Pero kung kakailanganin?
Pero kung kakailanganin, kung talagang hindi talaga pwede, para lang matapos ang budget on time, we're open to that.
Pero sir, ang isang malinaw, hangga't hindi humaharap yung pinaka-head ng isang agency, hindi makalulusot sa committee level ang kanilang proposed budget.
<laughs> Hindi namin iprepresent yung kanilang budget, no? Dahil yan ang tradition at proseso.
Yun.
At maraming agency, in fact, Secretary Garin ng DOE nagpasabi rin na hindi kaya yung pinigay namin schedule.
Mhm. Mhm.
Si Secretary Recto hindi rin pwede. Marami rin sa kanila rin, I guess may mga prior commitments.
Mhm.
So aming coordination with them, eh, magbigay sila ng date na pwede sila. Basta kailangan pumunta yung head of agency.
Hmm.